Nilalapit ko po yung anak ko pong may sakit po sa puso na kailangan po siyang maoperahan na po.
Ito po si baby ay 1 year old pa lamang, ano?
Opo.
Ano po yan? Paano po nalaman na meron po siyang congenital heart disease?
Pagkaanak ko pa lang po sa kanya, na-diagnose na po siya na may murmur po. Tapos may dalawa po kasi siya, may kakambal po siya.
Kambal po sila. Ay, nakita ko nga, kambal.
Oo nga,
Ano po, babae, lalaki parehas? Lalaki?
Parehas po lalaki.
Ah, napakaswerte po niyo kayo may kambal. Kamusta po yung isang kambal?
Okay po siya. Wala po siyang mga karamdaman po.
Walang karamdaman. So si ano lang po ang meron, no? Si baby lang ang meron na ano, si Chain.
Opo.
Ah, so yan po sa 1 year old, pwede na raw po bang operahan?
Opo, yun po ang sabi po ni doktora po.
Pwede na. Okay. Nay, ano po ba ang pinagkakakitaan nilang mag-asawa?
Yung asawa ko po ay nagko-construction worker po. Labor po.
Kayo po?
Sa bahay lang po.
Bahay. Sapat po ba ang pangangailangan sa pang-araw-araw, lalo na po sa mga gamutan ni baby?
Pinagkakasya po yung kinikita ng asawa ko po.
Nagkakasya. Doon po ba sa nilalapit po ninyo, may nakuha na po kayong iba?
Ang quotation po kasi sa amin ng doktor ay 1.5 million po.
Laki ah.
Bali, nakalipon na po kami ng 1.3 po.
Ba, ang bilis ah. Ilan na ikot nyo?
Nag-start po.
Marami ring inikot, ano?
Opo. Through email po. Yun po.
Oh, laki na rin ah. Naka 1.3 million na si Mami Maricel.
Oo. 1.3, malaki, magaling, oo.
Ano?
So, may kulang na lang siyang 200.
200.
200. Oo.
200 na lang ang natitira mo. Matanong ko lang po, no? Gaya po na sabi ni partner kanina, paano niyo po nalaman itong programa po namin?
Sa Facebook din po, tapos dun sa kamami ko po na natulungan nyo din po.
Ba?
Wow.
So, may testamento na.
May testamento. Word of mouth talaga ang serbisyo publiko sa Abante Radyo.
Oo. Nakangiti si ate eh. Alam niya maayos tayo kausap eh. <laughs> Nakikita ko sa kanya mga mata.
Kami,
So, ayan partner. Eh, ano bang ano?
Ka-TikTok siguro ni Mami Maricel yun. Kaya ano, kaibigan niya.
Maka-TikTok ni Mami. Hindi maka-TikTok.
Oo. Oo.
<laughs> Oh, yeah, partner.
<laughs>
Ano ba yung maitutulong natin kay Baby Chain?
Oo, tulad nung kay Mami Emeline kanina, no? Mami Maricel, alam namin na talagang ang 200,000 ay malaki pang halaga yan para Makumpleto mo ang kinakailangan ng iyong anak na para maoperahan na siya sa Philippine Heart Center.
Malaki yan. Malaki pang halaga yan. Partner, matanong ko lang, putulin kita.
Sige.
Kasi nagulat ako kay Mami, nasa 1.3 na likom niya. Gaano katagal niya inikot yun?
O sige, pwede natin tanong yan. Ma'am Maricel.
Bigla ko lang na ano eh. Ha?
Nagsimula po ako ay January 17 po kasi kami nagpa-check up kay doktora po. Tapos doon lang po kami nabigyan ng quotation. Ginamit ko po yung mga email po ng asawa ko po, email ko po, tapos Viber po.
Nitong taon.
Masipag lang po talagang mag-follow up po sa mga hiningan po ng ano.
Oo.
Ilan na nalapitan niyo?
Halos lahat po.
Ang bilis nyo. Kung January 2025 kayo nag-start?
Opo.
Oo.
Galing ano?
Oo. Eh, kunin natin ang number ni Mami Maricel. Save mo dahil pagka tayo may kailangan, si Mami Maricel na lang.
Padala ka rin natin.
Ang bilis niyang makaling, makaipon ng pondo.
Galing, galing ni Mami. Kaya hindi pumasok sa isip ko yan, natanong kita.
Oh.
Kaya sabi ko, napaisip ako eh, di ba?
Oo.
Mm. Sige partner, mabalik-balik tanong mo.
Oh, anyway, kulang eh. Kulang si Mami Maricel ng ano, kulang si Mami Maricel ng 200.
Mm.
Eh siguro dahil siya ay lumapit sa ating programa, Serbisyo Publiko sa Abante Radyo, eh kumpletuhin na rin natin to, Paolo.
Oo.
Oh, yung 200 worth of guarantee letter ay ibigay na rin natin kay Mami Maricel para maoperahan ng dali-dali si Shane Andrew Diulata.
Mm.
So, Mami Maricel, ay anong masasabi mo sa ating programa sa Serbisyo Publiko sa Abante Radyo? Dahil sinagot ang natitira niyong kinakailangan pondo upang maoperahan si Shane Andrew.
Halaga.
Maraming maraming salamat po sa serbisyo publiko, lalong-lalo na po sa mga bumubuo nito.
Mm.
Alam ko po marami po kayong natutulungan at isa na po ako doon. Maraming maraming salamat po.